Eto ha, eto yung sinabi ni Kathryn na talaga nakakakilig, na para mapapaisip ka, meron na ba talaga? Meron ba talagang love sa isa't isa itong dalawang to? Parang feeling ko meron naman. Kumbaga parang official na lang ang kinakailangan, hindi ba? Eto, isa sa mga interview ni Kathryn. Eto nangyari sa GMA, no, nung November 5, 2024. Kailan ba November 5? Nung Thursday, ay hindi, nung ano to, nung Lunes. Lunes ba siya? Tama ba ako, Lunes o Martes? Anyway, huwag na natin pag-isipan niya. Basta importante itong sinabi niya. Sabi gano'n ni Kathryn, minsan pag napapagod ako, tas titingnan ko siya, oh, iisipin ko, ito nga hindi nagrereklamo, ang dami. Kapag kailangan mo ng advice, you just talk to him. Hindi ako nahiyang magtanong sa kanya, hindi ko kailangang i-filter yung mga questions ko because I know na hindi siya ma-offend also. Oh, wala nang tinatago sa isa't isa ang dalawa, especially kay Kathryn, dahil kampante na siya at naibigay na niya ang kanyang trust, ang kanyang tiwala kay Alden. At ito naman ang sinabi ni Alden, ha? Siya yung nagpaparealize sa akin na you know it's okay to say no at times. Value your time for yourself, time for your loved ones, take everything one day at a time, hindi ka superhero. Alam mo, totoo ito. Totoo ito kasi kita mo ha, etong si Alden, napaka-workaholic. And then, si Kathryn, parang she just take it one at a time. Hindi niya pinagsasabay-sabay. Kasi nga naman, pag ikaw naman talaga eh, in demand, at ikaw ay superstar, big star, box office queen, meron kang command kung ano yung dapat mong tanggapin, kung ano yung trabahong gusto mong gawin at kung paano maayusin ang schedule mo.